Uy, bigla kayong dalawa eh. Aga mga tungloyin. Ah, ah.
Ala, ay masakit tayo ulo. May hangover. Napabarik kagabi.
Oo nga rin eh. Ang sakit ng ulo. Hindi ako makabangon. Ay, hangover eh. Napabarik kagabi.
Ay, bigla kayo pabalik-balik pagkagayon bago ngayong kayo hangover, kayo mga tama rin bumangon, kayo mga tungluyin eh.
Magaling pa, Julius eh. Ibili mo kami ng noodles. At iyong lutuin ang makahigop ng mainit na sabaw.
Oo nga, Tito Alpe. Tigbay tayo. At ipaluto natin sa Tito Julius.
Aba, ay kayo ang bumarik bago ako inyong pabibili at paglulutuin. Ah, ay kaswerte nyo naman. Naka ng 20.
Oo.
Ah, isa pa, 20. Tig 20 kayo. Okay. Ayan. Gusto nyo ng maraming sabaw, ha? Ha. Maintindihan nyo ngayon.
Ayaw, di ma.
Uy! Gising na kayong dalawa at luto na yung mga noodles na pinabili.
Ba? Eh, ano kaya? Yung kay... Dinamihan mo sabaw. Baka hindi ka konti sabaw.
Oo.
Wala kang mahigop.
Mas napakarami sabaw. Siya, kayo nang bahala doon at kayo nang sumandok. Naro sa may tulyase.
Oh, ayos na ayos. Sigurado alis ang ating hangover.
Oo nga, eh. Alis nga.
Sarap nung sumigop ng sabaw eh. Naku po! Anong dami ng sabaw niyan?
Parang isang pamilya kakain eh.
Ay, isang tulyasin sabaw eh.